Boss, magkano lugaw mo, boss?
Babalik ni dito yan.
dose lang plain.
dose? Oh, tapos pag may ano, may laman siya, ano yung laman mo?
Oo, dose lang plain. thirty-five, may isaw, minsan may tito, bulaklak, puso.
Yun, apat din.
Um,
So, bigyan mo ako nung uh, overload mo, yung thirty-five pesos mo. Tapos, lagyan mo na rin ng ano. Magkano yung lumpia mo?
para sa dose dose lang po yan siya.
dose dose lang to. Sige, tag-isa.
dose isa po.
Oh, sige, sige. eighty-five yung overload mo.
Ah.
Tapos kapag ka isa yung laman is uh, ano, thirty-five pesos.
thirty-five po.
Ano ano laman niya?
Tapos yung pag plain lugaw, dose pesos siya, no?
Apo, plain lang po, dose.
Sige.
Sarap. Sarap ng lugaw ni Kuya. Pwede pa kalahati, no, bay?
Overload po ba?
Oh, overload yan.
Dito ka na lagi na yan.
Opo. Yan, isaw.
Ilan taon ka na nag, ano, nagtatrabaho dito sa two years.
Two, two years na rin.
Sabi mo, dati kang empleyado, tapos uh, nakuha mo yung ano ng ano mo.
Opo. Eh, hindi naman din tayo pares-pares ng ano eh, yung panlasa, kaya iba-iba rin tayo ng pantimpla.
Ayun.
Yan, right, yan, right.
O kasi, ah, ganun, alam naman natin na
Yan, ano yan?
bulaklak po.
Bulaklak.
Ito, puso.
Puso. Hiwalay mo yung ano ah, yung lugaw ah.
Opo, sige po.
Oo. Huwag mong sasama.
Meron pa.
Ano sa'yo?
Plain lang. Meron bang dahon?
Tapos nakapesto ka dito, paikot-ikot sa ano?
Ah, bago mag alas tres po, meron ako dito.
Flowers.
Ah, umiikot ka lang.
Ah, tapos,
Sige.
Now,
ano sa,
Basta within Ipil area ka lang.
opo, opo.
Hindi, anong oras siya nandito?
Alas tres daw eh.
Bago mag alas tres po minsan.
Oh, bago mag alas tres, merienda ng mga Toyota, no, ya?
Opo, opo.
oh, dapat nandito ka na yo kasi pagka na-miss mo yung pag na-miss mo yung one hour nila, bawas
Minsan nalilate ako ng oras kasi sa ano,
Yun oh.
agad yung ano mo, kita mo dun.
Ito tropa, worth eighty-five pesos. Ang laman niya is tito, puso, uh, isaw, tsaka ano pa?
minsan tito.
May litid ka, no? May litid din eh, no? So, ito yung uh, overload niya, eighty-five pesos na lugaw. So, pag alam na natin ano, overload, separate mo na agad yung lugaw.
Kulang lang sa ano yun.
Ito yung lugaw niya, oh. Yan.
Ano, malagkit, malagkit.
Yan, oh. Mm.
So, yun si Joel.
Lumpia niya, tropa. dose pesos. Yan, oh.
Hindi ba?
Mm.
Ay, yun iba na.
Tanaw lagi.
Iba yun.
Ay, ito.
Uy, Joel Chua.
Mataas tingin din siya.
Tokwa,
Naintindihan niya ako, naintindihan niya ako.
Para kumasya ka dyan, taba-taba ko pa naman.
doso. Yan.
Hindi.
Tapos, yung overload niya is uh, eighty-five pesos. Yung plain, dose pesos. Tapos, yung isang laman is thirty-five pesos. Ano, idol, no?
Ano yan?
thirty-five pesos.
Muso.
So, yan. May tito, may uh, isaw, may litid, tapos may uh, puso.
May suso.
Yan. So, yan, oh. So, tikman na natin siya.
May puso.
Yan.
So, first bite. Mm. Up. Sarap lugaw mo bay ah. Junior Bai. Masarap yung ano niya, oh, yung lugaw niya.
No, kuya, pwede?
Nako.
Kami ngayon one year po.
Ito, paikot-ikot lang to sa may ano. Bay! Saka paikot-ikot.
Dito lang side po sa may Almeda, Barangay two two four.
Ito, paikot-ikot ka dito.
Ah, uh, side lang po ng Almeda.
Almeda. Oh. So, pay
Sa panghapon po yan, bago mag
mga alas tres, no? Alas tres. Tayo kumakain, ayun, no? Tayo kumakain. Yan. So, yung lumpia naman niya, yan, tikman na natin siya. Vlog. So, ito, tropa, oh. Lumpia. Mm. Ito. Napaka-solid, tropa, oh. Yan.
battle ng
Napakasarap.
Oo, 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 damay ah.
Ito yung mga typical na merendahan sa hapon na hahanap-hanapin mo. At paikot-ikot kasi ito, ambulant vendor to eh. Ayan, oh. Pala ano, nakapeso lagi kasi ito paikot-ikot to eh. Mahirap hanapin to sa dito sa Barangay two two four, di ba?
Opo.
Along Almeda. Tapos minsan umiikot sa Ipil, minsan sa Antipolo, minsan sa Batangas. Sobrang hirap talagang hanapin to. Pero kung gusto mong hanapin to, along ano lang to, sa tuwing alas tres, nandito yan sa may uh, likod ng ano, Toyota. Dito sa may barang, uh, barangay ano?
Kahit diret kahit diretsuhin lang yung ano.
Barangay uh, oh, Lopez, yan.
Um,
Dito. So, yan mga katropa. So, thank you, bay. Ah. Maraming salamat. Thank you.
salamat po.
Thank you.